Yeah, he's part of our long list. Troy is part of our long list. We added a couple guys to our long list. We actually added Lucero, but he's in the States at the moment, and we added Rhenz Abando.
Ka-Express, sa kanilang ikalawang official practice, namataan ang dalawa sa pinaka-inaabangang Gilas players, Justin Brownlee at AJ Edu, na magkasamang sumabak sa isang shooting drill na tila shooting contest pa nga ang dating. Habang ito'y naganap sa Meralco Gym, kapansin-pansin na wala pa rin si Kai Sotto, pero ayon sa Gilas sources, inaasahang darating siya sa huling linggo ng July. Samantala, may malaking agam-agam tungkol kay Kevin Quiambao dahil kung makakuha siya ng NBA team ngayong July, baka hindi na siya makalaro para sa Gilas sa Asia Cup. Ka-Express, eto na ang actual na simula ng preparasyon ng Gilas para sa FIBA Asia Cup. At kahit light pa ang scrimmage intensity, malalim ang implication ng bawat development. Sina JB at AJ parehong galing sa injury at rehab at ngayon sabay nang nasa court, senyales na unti-unti nang bumabalik ang full roster. Pero ang mas malaki pa rin katanungan, kompleto ba talaga tayo pagdating ng torneo? Kaya ang tanong ngayon, kung hindi makadating si Kevin dahil sa NBA obligations, at kung huling linggo na lang darating si Kai, masasagad ba ng Gilas ang full potential nito bago ang Asia Cup? At anong impact ng chemistry ng mga maagang dumating gaya nina Justin Brownlee at AJ Edu kung kulang pa rin ang core? Sa video na to, Ka-Express, ilalatag natin ang buong senaryo ng Gilas Pilipinas as of July 14. Ang estado nina Justin Brownlee at AJ Edu, ang update ng expected arrival ni Kai, at ang pinakamabigat, ang posibilidad na hindi makasama si KQ dahil sa kanyang NBA opportunity. Kung totoo ngang may team na kukuha sa kanya, mapipilitan ba ang Gilas na mag-adjust muli ng sistema? O sapat na ang natitirang core para itulak pa rin ang championship dream ng Pilipinas sa Asia Cup? Ka-Express, sa ikalawang practice ng Gilas Pilipinas ngayong July 14, unti-unti nang mabubuo ang pundasyon ng isang kampanya na may malinaw na layunin: kampyonato sa FIBA Asia Cup 2025. At ngayong araw, dalawang matitibay na haligi ang muling nagpakita ng kumpiyansa sa court, si JB na galing injury at matagal na pahinga, at si AJ Edu, ang ating Phil Foreign big man na ilang ulit na ring sumubok ng injury sa international level. Sa training session na ginanap sa Meralco Gym, namataan ang dalawa sa isang light but focused shooting drill. At halos shooting contest na nga ang dating habang nagpapakiramdaman ang dalawang veterano sa long range shots. Para sa mga fans at coaching staff, malinaw ang mensahe, handa nang bumalik sa groove ang Gilas core.
Si Brownlee, kahit may ininda pa raw ng konting tightness sa kanyang kondisyon, ay nagpapakita ng fluid form sa perimeter. Samantala si AJ, na dati ay hirap sa mobility, ay kita na ang mas kumpiyansang footwork at balance. Ang chemistry ng dalawang ito ay hindi lang simpleng pag-iensayo, isang mahalagang senyales ito ng leadership. Si JB bilang resident naturalized player at si AJ bilang anchor ng depensa, dalawang critical pieces na dapat magkakaintindihan sa loob ng court. At kung pagbabasihan ang body language nila sa ensayo, nasa tamang direksyon ang Gilas. Pero habang sila'y nasa Pilipinas na, ang tanong ay lumalawak, nasaan na ang iba? Well, Kai Sotto, ang inaasahang franchise big man ng Gilas, ay inasahang darating pa ng last week of July. Ito ang window kung kailan matatapos ang kanyang medical clearance at rehab commitments. Pero ang pagdating niya ng late ay may epekto sa overall timing at chemistry ng team. Lalo na kung sabayan pa ito ng isa pang malaking kawalan, si Kevin Quiambao. At susuriin natin ang sitwasyon ni KQ, kung gaano kalapit siya sa NBA deal at kung bakit ito maaaring maging hadlang sa kanyang pagsali sa Gilas para sa Asia Cup. Ka-Express, habang mainit ang ensayo ng Gilas sa Meralco Gym, isang mahalagang tanong ang lumulutang sa likod ng bawat play. Kasama ba si KQ sa Final 12 sa Asia Cup? At ang simpleng sagot, hindi pa tiyak. At ang mas komplikadong dahilan, NBA. Ayon sa pinakabagong development, si Kevin ay kasalukuyang nasa US para sa isang serye ng private NBA team workouts. Sa impormasyong lumabas nitong July 11, may limang teams na na interesado makita siya sa closed-door settings, isang proseso na karaniwang nauuwi sa Summer League invite o Exhibit 10 contract o kahit two-way deal. Sa simpleng salita, kung may magkagusto sa kanya, hindi na siya basta-bastang makakauwi. At ito ang posibleng maging malaking epekto sa Gilas. Kung makakuha ng kontrata si KQ, may mga FIBA guidelines at NBA club restrictions na kailangang sundin. Ang NBA team, kung pepirma man siya sa kahit anong form, ay maaring hindi pumayag na sumali siya agad sa international competition. So ibig sabihin, kahit gusto niya pang maglaro sa ilalim ng ating bandera, maaring hindi siya payagan para sa Asia Cup. At para sa coaching staff ni Coach Tim Cone, ito ay isang delicate situation. Hindi pwedeng umasa sa isang player na hindi sigurado ang availability. Kaya habang nag-evolve ang NBA status ni Kevin, kailangan na ring pag-isipan ang alternatibong kombinasyon. Ang problema, wala pang ibang local forward sa kasalukuyang Gilas pool na may parehong offensive creation at IQ gaya ni Kevin. Siya ang glue guy na pwedeng pumalit-palit ng posisyon, mag-set ng play, at tumapos sa half-court sets, qualities na bihira sa isang homegrown talent. Hindi rin ito usapan ng loyalty. Si Kevin mismo, sa mga naunang pahayag, ay malinaw ang intensyon.
Gusto niyang maglaro para sa Pilipinas, pero kung may NBA opportunity na haharang sa kalendaryo niya, kailangan niyang harapin ito bilang isang professional. At bilang bansa, kailangan din nating tanggapin na hindi lang Gilas ang laban, karera rin ito para sa kinabukasan niya. At tatalakayin natin kung paano maapektuhan ang team dynamics kung parehong late dumating si Kai at absent naman si Kevin. At kung anong hakbang ang kailangan gawin para manatiling contender ang Gilas sa Asia Cup. Ka-Express, kung sabay mang mawala ng access ang Gilas Pilipinas kay Kevin at madelay pa ang pagsali ni Kai sa training camp, malinaw ang magiging epekto: chemistry disruption, system adjustment at leadership gap. Hindi ito simpleng pagkawala ng dalawang pangalan, ito ay pagkawala ng dalawang core pillars na sanay magdala ng identity ng bagong Gilas system sa ilalim ni Coach Tim. Unahin natin si Kai, inaasahan siyang dumating sa last week of July, na ibig sabihin ay wala siya sa unang 2 linggo ng full contact training, at sa ganitong setup, kahit physically ready siya, mahuhuli siya sa team sets, defensive schemes at rotation chemistry. Si Kai ang pinaka-natural na rim protector at vertical spacer ng Gilas. Wala nang iba sa pool na kasing taas, kasing composed at kasing exposed sa global play. Ang kanyang pagka-late ay nangangahulugan na kakailanganin ng team na gumamit muna ng small ball rotations o alternative bigs gaya nina AJ Edu at June Mar Fajardo kung sakaling healthy. Ngayon, kung sabay pa itong matutuloy, na mawawalan rin ng Kevin Quiambao dahil sa kanyang NBA commitments, mas malalim ang problema. Si Kevin ay hindi lang scorer, siya ang pinaka-versatile playmaker na forward sa pool. Ang kakayahan niyang magbasa ng depensa, gumawa ng tira, at lumikha para sa iba ay mahirap palitan. Sa opensa ng triangle-inspired system ni Coach Tim, kailangan mo ng decision maker sa weak side at si Kevin, best fit para dito. At kung hindi siya available, mas magiging predictable ang flow ng team. Pero ka-Express, hindi ito dahilan para mawala ng tiwala. Ang Gilas ngayon ay may naipundar na na foundation mula pa sa mga naunang windows. At ito ang Express Info kung saan bawat kwento ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.